For today's video, tayo po ay magtatanim ng pinya dito sa ilang piraso. May naitanim na po ilang pirasong pinya. Dito po, lalagyan naman dyan. Meron pa po dito ilang, ilang pirasong pinyang itatanim. three, four, five, anim. Tataniman po ng pinya para po hindi gumuho yung lupa. Doon sa kabilang side. Bakod lang po itong barbed wire. Ayan po, oh.
Sigla ng mga sisiw eh.
Yun nga. Cute na mga sisiw, oh. Ayan. Cute na mga sisiw. Ayan si Mami Tik. Mami Tik Tik. Yan ang pangalan niya, si Mami Tik. One week pa lang. One week pa lang to, Papa, ano?
Oh, kuha nito ito.
One week. Mm-mm. Mga one week. Hmm. Ano kaya ang punta niyan? Matingnan nga natin itong ating tanim na sigarilyas at ampalaya. Po, wow, sibol na sila. Ang dami nito. Ang dami nitong ating sigarilyas. Ang dami sumibol. Ayan pa po, oh. Lalagyan natin ng pagapangan. Silipin nga po natin at meron na naman dito na dagdag na itlog. Ilan na ito? two, four, six, eight. Meron na naman kaming bagong papipisain na itlog. Hmm. Pinalabas po muna namin yung mga manok para makapag gala-gala sila. Nasaan na ba yun?
Trisha! Trisha! Ay, tinan nga pala natin yung ano. Pakikita ko po sa inyo yung aking bagong na in-arch. Mm-mm.
Oo, dito sa dulo.
Makapagmura nga muna.
Mumura ka ba daw, ma?
Mm.
Ari.
Sige, mangunguha daw muna tayo na.
Hindi yan, yung nasa likod.
Mangunguha ng mura. Ayan po, ayan po, ang baba pa lang ano, oh, ang baba lang oh.
Ari. Yan, yan.
Oh. Sige.
Ano?
Sige na pagkuha.
Nalaglag pa to eh.
Ang baba lang niyan oh. Mm. Pak.
Pinalaglag ko eh.
Isa lang baga.
Isa lang. Sabaw, sabaw lang yun.
Sabaw lang ang kailangan. Mm.
Tara na, boss.
Ayos na yun?
Isa lang ako eh.
Yun lang?
Okay, dahil para bukas ko yan, dalawang yan.
Alin?
Ang dalawa na yan. Kaya araw-araw na yan. Kaya.
Meron na nga pala ditong ano, silipin natin yung, meron na nga po ditong pinya. Na may bunga na ang pinya. Ayun. Yung iba po ay wala pa. Dito po ang aming pinya. Malapit din sa bakod. Tingnan nga natin kung meron ng, ay wala pa rin. Wala pa. Ito, ang laking bunga. Ang laking bunga. Anyog. Ay, wala pa mga bunga ang ating pinya. Iisa pa lang. Doon, lahat po doon eh. Yan. Pinya. Wala pang bunga. Iisa pa lang pala ang may bunga. Pero yan po ay magsusunod-sunod na yan this summer. Magkakaroon na ng bunga. Ito pala, ito pala yung mga manok. Ito pala yung mga manok. Kruk, kruk.
Tao! Pasik!
Tao, baby. Tao, maganda na.
Ayan po, marami po kami tanim na pinya. Ayan po, kami pinya. Ito po ang aking mga bagong in-arch. Ito po ang aking mga bagong in-arch. Ayan. Ayan. Ilan na ba to? Kakaunti pa po ito, dadagdagan ko pa. Medyo busy pa tayo sa mga gawaing bahay. Pag may free time ako, ayun, nag-i-arch ako. Ayan po. Ilan ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Meron pa po dito dalawa. Bali ten. Ayan po. Ito. Ito pong nyug na to. Plano pong tanggalin namin. Makakaduol po sa langka. Para po maganda ang paglaki ng langka. Ayan oh. Matatanggal po ito isang puno na ito. Ito po yung E B R jackfruit. Dito pala galing yung mga pinyang pantanim doon sa may bakod. Maganda nga ito, lalagyan na lang ulit ng ano, sabitan pag ako nag-in-arch. Ayan. Thank you po. Thank you for watching. Ayun po, yung mga sisiw, nakahiga. Nakahiga yung mga sisiw. Hmm.